Thank you. Aba. May bagsak kami na baka. Binubuhat namin ni Kevin. Ayan. Ah! Normal lang yan pagka uh, calving talaga. Yeah. Tumayo na siya. Lalapit namin sa tubig. Ayun yung tubig, oh. Nasa likuran lang. Ayan na siya. Nakatayo na.
Alam ni Gani.
Tinulungan ako ni Kevin. Ayan.
Medyo makalbag na ito ito.
Pag dito naka-recover sa loob ng ilang araw, so kailangan
Meron si kidding.
mm, kailangan niya ng bullet. So normal lang yan pagka nagka-calving talaga, pagka-calving season, nagkakaroon kami ng downer. Parating pa tong isa, si Gilbert. Ayan. Marami pa kami nanganganak. Nasa sandaan, mahigit pa.
Pinainom ko na yan kanina.
Pinainom na ba ka kanina?
Ah, mm, ang dami ininom kanina.
Ah, binuhat na pala ni Gilbert kanina. Pinainom na raw. Eh, dead flat na naman ngayon.
Wala na yung
Kaya, balikan uli mamaya pagka kuwan eh, dalhin dun sa may kwan.
Pero nakatayo na pag tinayo, ano?
Oh, pero hindi.
Ga, hindi makaakbang.
Di makakbang.
Sige, pagka kuwan eh, kakausapin ko si Gerald para matapos na problema niya. Ayan. Nakapagbatwas na daw si Gani. So, milking na lang tayo mamaya. Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon.
Pero sunod mo lang yan dahil meron gusto kong
Sobrang ganda. Ganda ng sikat ng araw. Oh.